Yan, naglinis na si Pere sa, sa harap namin. Unsa nang klaseng siliha dong? Tamis? Kana ba siliha? Yan. Paligid namin. Plano ko nga dito yung lagyan ko rin mga tanim. Yung mga nasa paso. Yan kasi ang mower, ginawa ni, uh, inano ni Pere para bawas ang trabaho ba, hindi na mag, mas malaki ang ano sa mower, uh, trabaho kaysa magpadamo ka. Yan. Luka talaga yung damo. Yun. Paligid dito. Saka lagyan ko sa mga tanim-tanim. At si Arnel nanonood. <laughs> Nanonood yan kasi tuturuan siya ni Pere. Para din pala mag-drive-drive niyan eh. Ah, mag-ano din ako niyan. Magpaturo din ako ilang araw. Pag ano na. Kailangan mag-shade ka, mag-bota, mag-pantalon. Dahil para yung damo tumatalsik, hindi siya masasaktan. Marami, malaki na yung na ano nila, na trabaho. At now, yung mga manok, nagsi labasan na yung iba. Yan. Oh, kabilis na. Nakain na nga nila. You know, lumabas na sila, nagkahiyaan patuloy. Ah, teka. Ah, okay. Mabilis na nilang nagdaros. So, yun na. Ah, ito. Buti malaki yung bu- ano dito. Sila kakain na yan.
Bali, bago pa lang namin pinapalabas. Kasi andito kami. So, kung sakali lalabas sila, maganda namang araw ngayon. Uh, morning na morning. Sakaling lalabas sila, sila na rin papasok sa loob. Malawak na yung mga ano nila. At, ano ba? Okay. Ayan. Tingnan ko ang, ang ginawa ni Perry, oh. Okay, nakahawan. Wow! Nakalinis na. Meron pa rin kalabasa. May doble-doble. Kasi, oh. Bawat gilid-gilid. Ito. Ano? Hindi na gaanong ma... Sakali. Hindi na gaanong ma... Oh, talagang ginakubkob niyang mabuti. Yung malunggay namin. Fresh na fresh. Ayan. Tapos, ikini siya, ilagay ni siya sa usa ka magbangag ba, maggawa ng pataba. Ayan. Yan naman sila si Piggy. <laughs> Nagugulat sila sa akin. <laughs> Hello! Hello, Dick! <laughs> Hello! <laughs> Nagugulat kayo, no? Ah, hello! Dick? Pick up pa, be. Dali. Pick up. Dick! Yan na sila. Alam nila nila yung pangalan, pag ano ko, boses ko. Dick! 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 Yan. <laughs> Natutuwa ako sa kanila.
Yan. Yan ang tabay, nali, ano na. Bali si Arnel, nilinisan nila yung kangkong. Yan. Malawak na tong ninalinisan ni Pere, oh. <laughs> Na, nahadlok sila. <laughs> Nakakatawa naman to. Nahadlok mo, Dek? Nahadlok mo? Ha? Nahadlok mo, no? <laughs> Nakakatawa sila. Nahadlok mo? Ha? Natatakot ito eh. Narinig nila yung ano ni Pere. Nahadlok ang baboy. Yan. Maganda ito siyang pakaanon. Laton. Yan. Maganda siya. Kaya iniwan namin yung mga damo dito sa kabila dahil para sa manok. Yan. <laughs> Nag-ano pa yung dalawa o yung iba. Para nagkahayaan pa sila eh.
Krrr. Yan sila mga lalaki. Pag masasanay na yan silang lalabas dyan sa mga damo. Yan. Yan. Pitas din ng kalabasa. Kahapon, may pinadala ko ng kalabasa nila Wilmar at Joseph. Bumili si Ma'am G Atienza at eggs din, bibigyan din sila. Kaya maganda din yung na pag may tanim ka, tapos yun ibibenta lang din sa kanila. Silang bibili, si Ma'am G ang bumili. Tapos yun nga, pinahatid agad doon. Thank you so much, Ma'am G Atienza, uh, sa pagtulong niyo po kay Wilmar and Joseph. Humana ka, Dudong! Ah, grabe, green na green, oy. Laki ng agi no, Nel. Muna ko, Anel. Di nalugi ba pag magtabas-tabas, dugay mahumanel. Ah, tanawa, oh. Iya ginang ginapunasan, oh. Naman, ilbutang gini sa taas ron. Iyang pas ano, Nel.
Saan?
<laughs>
Duaan pa na.
Dua, baka paglaruan ni Arnel. Isa man po mo duwa nan.
Eh, matulog na sa aron nagbantay manok.
Oo. <laughs>
Ang problema ni.
Oo.
Importante ang manok no.
Oo nga, si Arnel ang maiwan naman dito.
Hmm.
Ingatan niya yan pagkatapos gamit, oh.
Utong-utong sa iya nilo. Nil.
Ha?
Utong-utong tutong iya. Di ba ko lagi alam rin no?
Ibon. Na, murag pila ini ha. Murag kan dire. Puti.
Katawa ko sa baboy, naglag nagdagandagan sila nan. Pag kuan dong, di ba dong, muuwan man.
Ah.
Ah, uh, masudlan og tubig tong ilang swimming pool.
Ah.
Oh, maayo, maayo. Ya gabuntag, kuwaon na pod para malimpyo ah. Habuaan.
Kabuan ito ganda na ha.
Oo. Silang dalawa ni Pere magkuan sa baboy. Malaki na yung baboy na to, no? Yan, lumabas ng mga chicken. Kana, kana. Lumabas na sila. Yan. Tapos yung iba doon. Kumakain na. Punta muna ako dito. May gagawin muna ako.
Kasi sayang ang oras. Makita ko pa yung trabaho. At yan, gusto kong i-rake ito eh. Para gawin ng abono. Ito siya. Yan. <laughs> Okay. Mag-start muna ako mag-rake. Kasi ah uh, kailangan ano, ma matigom yung mga sagbot para malinis, mataniman na. Umulan kasi kaninang malakas. Kaya yan, kailangan talaga na linisin. Yan, yan. Yan. Yeah. Kagaya nito, kagaya niyan is kailangan niyang uh, ikuan siya, i ipunin. Ipunin siya sa isang lugar. Kasi malalanta din. Tapos iabono. Bali si Piri andun sa kabila. Nag kuan siya. Pangalan nag grass cutter. Exercise din ito. Yan. Dali. Pag maraming damo, medyo ano sa rake, bugat-bugat. Marami kaming ano, marami kaming pampataba dito. Yan lang. Simple na gawain. Amoy mani. Parang bagong harvest.
Ilang araw, ilang araw to siya, taniman na ito. Taniman namin mga kalabasa. Marami kaming binhi ngayon. Maingay sa kabila dahil si Perry nag ano, nag-starter din. Tapos yung baboy, nakakain na.
Daghan na. Woohoo! Magkuha sa kong sako, be. Yung malunggay namin. <laughs> Magkuha, magkuha sa kong sako. Ilagay ko sa sako yung ano. Yan muna. Tinawag ako ni Perry, doon daw ako sa kanya. <laughs> Gusto daw. Yehe. Ano lang, dandahanin ko lang ito. Pang exercise. Paghapon. Puntahan ko muna si darling ko. Alam mo ko, ah, ang kuan. Nabuhay na yung aking mangga na tanim. Okay, mamunga ka ng maaga. Ayan lang. Pag ano sa maraming ano kami, excited na kami magtanim uli. Yung mga chicken. Punta daw ako sa kanya. Sige. Hoy, pasok na kayo. Pasok. Ayan. So, tutulog na yan sila. Okay. Ah, kaya pala. Natawag niya ako. Next day, kukuha ako ng, kukuha kami ng niyog dyan. Pag magano, mag, uh, kupra kami. Kupra? Kakain na pala. Para ilan na yata eh. Ayan. Dilim na yata eh. Makapal yan ano?